DENR inamin na noong isang taon pa alam ang resort na itinayo sa Chocolate Hills. Inamin ng Department of Environment and Natural Resources, DENR, na alam na nila ang resort na itinayo sa iconic Chocolate Hills sa Bohol mula noong nakaraang taon, isang temporary closure order noong ika-6 ng Setyembre taong 2023. Sa kaso ng Captain's Peak Resort, ang DENR ay naglabas ng temporary closure order noong ika-6 ng Setyembre taong 2023, at isang notice of violation sa project proponent noong ika-22 ng Enero taong 2024, para sa operasyon ng walang ECC, sulat ng DENR. Noong ika-13 ng Marso taong 2024, ang Regional Executive Director na si Paquito D. Melicor ay naglabas ng memorandum na nag-uutos sa PENRO Bohol Ariel Rica na lumikha ng isang team na magsagawa ng inspection sa Captain's Peak para sa pagsunod nito sa temporary closure order, dagdag nila. Ayon sa DENR, ang Chocolate Hills ay idineklara na isang protected area noong ika-1 ng Hulyo taong 1997, sa ilalim ng administrasyon noon ni Pangulong Fidel V. Ramos upang mapanatili ang tanawin ng tourist spot. Gayunpaman, sinabi nila na kung ang lote kung saan ginawa ang Captain's Peak ay na pribadong pag-aari bago ang ika-1 ng Hulyo taong 1997, ang mga karapatan at interes ng may-ari ng lupa ay karaniwang kikilalanin at igagalang, ngunit maaaring magpataw ng ilang mga regulasyon o paghihigpit sa paggamit at pagpapaunlad ng lupa sa loob ng protektadong lugar. Sa isang video na huling na ipost ika-6 ng Marso ng Renda Adventurer, ang nasabing resort ay nag-ooperate pa rin hanggang ngayon.